Ang pag ng mga pagkain ay parte na po talaga sa ating buhay, lalong-lalo na sa mga nanay po ng tahanan. Dito sa Amerika, nagluluto po talaga ako ng maramihan dahil alam niyo naman, wala kami mga katulong dito para init-initin na lang talaga kung kinakailangan. Pero sinisigurado ko din po na nilalagyan po sila sa yung maliliit na lalagyan para po pag ininit ay kasya lang talaga sa amin at wala na talagang sobra na naman para hindi na naman mailagay ulit sa ref at iinitin na naman. At alam nyo ba may mga pagkain po na hindi po natin pwedeng initin dahil pag ininit po natin ito ay nakakasira po ng ating pong katawan. So ano-ano ba yung mga pagkain na yan? Aba, nangungunan na po yung kanin. At lahat po ng mga pagkain na meron pong kanin. Ang hilaw na bigas po ay meron pong bakterya na ang tawag po ay Bacillus cereus. At minsan po, kahit po ito ay lutuin po natin, ay hindi po ito namamatay. At pag hindi po natin kaagad nilagay sa ref yung ating po mga kanin, pag niluto na po natin ito, ay pwede ito mag-multiply ulit doon po sa ating pong kanin. At pwede po mag cause ng pagkalason po pag kinain po natin ito. Para maiwasan po natin ito, dapat po natin ilagay yung ating kanin sa refrigerator pagkatapos lang po ng dalawang oras na niluto natin ito. At huwag po natin ito itago na mahigit 24 oras. At pag ininit po natin ito, siguraduhin po talaga na inilit mo ng mabuti. At yung pangalawa po, itlog. Nako, wag na wag po natin initin ang itlog pagkatapos po natin lutuin. Kainin na lang talaga natin ito na malamig. Dahil po, pag ininit po natin ito, ay masisira po yung protina, ma-oxidize po ito. At pag nangyari po yan, ay pwede po ito magdulot ng cancer. At yung pangatlo, yung mga kabuti po, yung mga mushrooms. Huwag po natin itong iwanan sa labas ng matagal. Dahil po, magkukos din po ito na masira po yung atin pong tiyan. At magkaroon po tayo ng mga issue sa pagtunaw. At huwag po din natin itong iinitin dahil po pwedeng masira no, ang sustansya at protina po ng kabute. At pag na-oxidize din ito, protina na ito ay pwede din po magdulot ng cancer. Ang kangkong, spinach at ripolyo. Aba, bawal din po initin ang mga yan kasi ang mga yan po ay meron pong nitrates. Pero pag ininit po natin itong mga nitrates, ito ay magiging nitrosamines. At itong mga nitrosamines po ay hindi po ito maganda sa ating katawan dahil cancer causing po ito. Ang nitrosamines po ay nagpapataas po ng ating panganib sa cancer po sa esophagus, sa chan po at sa nasopharynx. Yung panglima, patatas. Pag ito na po ay niluto na po natin, lumamig at pagkatapos ininit po natin, aba, mas mahirapan na po tayong tunawin ito. At pag iniwan po ito sa labas, ay posible tubuan ito ng microbe na ang pangalan po ay Clostridium botulinum. At alam nyo pa, ito pong bakterya na ito ay pwede po natin ikamatay. Dahil mag-u-cause po ito ng pagkaparalisa ng ating pong katawan, hindi po tayo makalunok at hindi din po tayo makahinga. At yung pang-anin po, isda. Pwede naman po natin ito initin. Pero kailangan po na i-rest natin ito pag hindi po natin nakain kaagad at initid po natin within 24 hours. At alam nyo ba, meron po mga isda na nagre-release po ng mga histamines. Kaya po, pag ito po ay matagal po natin kinain at nasira na po ito, ay posible po ito mag-cause ng pangangati, pamamaga, pagpapantal-pantal ng ating pong balat, pagsusuka, pagtutuwal at pagpapababa po ng ating pong presyon. At yung mga isda na ito, kadalasan po ay mga tuna, makirel, at yung bonito. Huwag po natin i-reuse yung ating oils. Yung paulit-ulit po natin na iniinit po yung ating oils, ay posible po yan na mag-release po ng acrylamides, na nagdudulot po ng kanser po sa hayop, at may potensyal po na magdulot din po ng kanser sa tao. Ang pagkain ng sanggol, gatas, gatas mo na formula o gatas po ng ina, ay dapat po initin na isang beses lang. Pagkatapos natin po itong timplahin, aba ilagay po kaagad natin sa ref. At kung pwede po, ay wag na lang po natin initin. Painom na lang po natin na malamig sa ating po mga babies. Dahil po masisira po ang mga sustansya nito pag palagi po natin itong iniinit. Maraming maraming salamat po sa panonood. Please pa.